Tagal na nag-on. <laughs> Nag-on. Hey mga ka-TCL, ganito ako mag-start ng day ko. Pagising na pagising ko, nandito si Anti-Shoe Expert. Magbabasketball kami doon, pero magre-relax muna ako dito. At eksakto, may bago akong TCL C655. Ha? Ganda, no? Stig! So, sobrang saya ko. Thank you sa TCL. Napakaganda, napakalinaw yung sound system. Immaculate. Ito, pinapanood ko nga yung vlog ko dati. Parang para ako nasa sinihan dahil doon sa Dolby and Atmos sound system niya. Grabe, oh. Wow! Alam mo naman ako, gustong-gusto ko ng mga malalaki. Kaya available to sa 55, 65, 75, and 85 inches. Ito na ang TCL Global Brand C655 Pro TV 75 inches. Iba talaga tong QLED Pro na screen, ha. Nagpre-precise yung color niya, nag-high res siya. Napakaganda talaga. Next, next. Tingnan mo yung design nito, no? Sobrang slick. Sobrang slim. Another highlight nito yung T-Screen Pro technology, self-developed by TCL, emphasizes the color of the picture. Alam nyo naman, mahal ko ang Japan. Ang speaker nito is Onkyo. Ha, ang ganda nung brand na yun, guys. Grabe, sa relaxation ko, malilibang ka talaga dahil ang dami yung options. Sabi yan, namimili ako, kasama ko si Chase. Pwede! Commercial pa pala. Antayin lang natin dahil may commercial pa. So, ito na. So, ayan, oh, kasama ko si Chase. Oh, feature sa akin ni Chase of Cebu City. Alam mo, sobrang saya ko na may TCL ako dito sa may relaxing area ko. So, hindi lang to pang mga nod-nod na mga YouTube, mga pelikula. Pwede ka rin magtrabaho rito dahil meron tong mga Magic Connect, meron mga browser. So, kompleto to. Habang nag-download ka, pwede ka rin magtrabaho. O kaya rin, nandito si Anti-Shoe Expert Barkada, pwede ako magtrabaho o pwede ako manood ng pelikula, ano bang gusto kong gawin. Guys, global brand ng TCL, institusyon na to. So, maasahan nyo, napakaganda na itong TV na to.
At itong TV na to guys, nagfi-feature ng Dolby Vision at saka Atmos. Alam mo naman ako, mahilig ako manood ng mga movies. Dahil may art gallery rin ako, nakikita ko to, color master talaga. Litaw na litaw ang lahat ng kulay. Ito talagang TCL C655 is an ultra color machine. Maraming maraming salamat sa TCL at dinala niyo ako sa lugar na to. Hindi, loko lang. Maraming maraming salamat sa TCL. Grabe, napakaganda nito. Magagamit ko to daily. Makapag-relax ako, enjoy. Once again, thank you, TCL. Available to sa 55, 65, 75, and 85 inch. So guys, ito na yung TCL Global Brand. Check it out.